Kapag ang mga anak natin ay nagkaroon ng sariling buhay, eh humihiwalay ito sa atin. Na kung minsan eh, nahihirapan nating matanggap agad sa kalooban natin. Paano kaya natanggap ito ni Nanay Miding na biglang nawalay ang anak niya sa kanya? Panoorin po natin ito.
Hindi madali para sa isang ordinaryong tao ang buksan ng kanilang tahanan para sa mga nangangailangan. Higit lalo pa kung ikaw mismo ay naghihirap. Subalit hindi para kay Remedios Bermas ng Montalban, Rizal. Mother ang karaniwang tawag kay Nanay Miding ng mga kaibigan at alaga. Ngunit sino nga ba talaga si Remedios Bermas?
Isang tawag lang talaga sa kanya, maasahan mo na siya. Madaling tumulong. May nanganganak, hahatid niya, o kaya may sakit, madali siyang tawagin. Matulungin siya, madaling takbuhan.
Madali siyang kahulugan ng loob at pinagkakatiwalaan agad siya. Kahit siguro walang narating na natungtong na mataas na pinag-aralan ng nanay ko, marunong siya makipagkapwa-tao. Lalo na yung pag-alam niyang naaargrabyado.
Bagamat isang labandera at kadalasan ay hikahos sa pang-araw-araw na gastusin, hindi ito naging hadlang kay Nanay Miding upang kumalinga ng mga taong wala nang patutunguhan.
Bawat pumasok sila, nagmamakaawa sila kung pwede makitulog. Eh tao lamang ako. Ang sabi ko sa kanila, kung kakain ako, kakain ka rin. Pero kung hindi ako kakain, hindi kayo kakain.
Tunay ngang likas na kay Nanay Miding ang pagiging maawain. Sa katunayan, nagkaroon na siya ng apat na matatandang inaruga. Tatlo dito ay namaalam na at kanyang ipinalibing, habang ang isa ay nakapisan pa rin sa kanya hanggang ngayon. Ngunit para kay Nanay Miding, meron pang mas malalim na dahilan ang kanyang ginagawa. Ang pagkawala ng kanyang bunsong anak na si Nelda.
Noong November 24, patay noon yung asawa ng kapitbahay namin. Pagkagising ko, bigla na lang nawala. Kaya ang mga anak ko nataranta ng kanya ay tumakbo sa San Juan, Cubao. Pero hindi namin nakita, hindi nasundan. Magbuhat noon, taon 94, hindi na namin makita magpahanggang ngayon.
Hirap at takot ang nararamdaman ni Nanay Miding mula na mangyari ito.
Walang isip yun, hindi marunong magsabi kung sino man nanay niya, saan siya nakatira. Kasi nagkasakit siya ng acute meningitis. Nung nasa labor kami, sabi ng doktor, itong anak mo mabuhay man, inutil na. Normal siya, pero hindi siya makapagsalita, nanay, tatay, wala. Kunay-kunay lang. Ang kunay-kunay sa kanya, pera, pahingi.
Yun lang ang nasasabi niya.
Ang pag-aaruga na lang sa mga taong wala nang mapuntahan ang tanging nagbibigay ng lakas ng loob kay Nanay Miding para sa kanya. Ang ginagawa niyang ito ay may kabutihang ganti, hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang bunsong anak.
Sa lahat na inaampon ko, nakikita ko si Jana sa kanila.
Isang bagay na lamang ang tanging hinihiling ni Nanay Miding.
Bago ako bawian sana ng buhay, Lord, makita ko yung anak ko. At siguro, pag nakita ko, maligayang maligaya ko sa kabilang buhay. Ngayon, kung hindi naman ipagkakaloob ni Lord, magtitiis ako.
At kapiling ho natin sa set si Mrs. Remedios Bermas o si Nanay Miding. Nanay Miding, magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi po rin.
Nanay Miding, sa tansya niyo ho, buhay pa si Nelda, ang inyong bunsong anak?
Sa akin, buhay na buhay ang aking anak.
Bakit niyo po nasasabi yun?
Sapagkat wala naman umuwi, baka sa ibang araw, bago ako lumisa, may tao na maghatid sa akin.
Mhm. At buhay pa ang pag-asa ninyo na mahahanap ninyo siya.
Buhay po, buhay na buhay ang pag-asa ko na maibabalik ang anak ko.
Mhm. Bukod po doon sa litratong pinakita natin kanina, no? Ano po mga palatandaan ni Nelda sa katawan? Baka sakali kasi, Joey, merong kumukupkup rin kay Nelda ngayon, no, na manood sa atin.
Oo.
Aba, sino makapagsasabi?
Nanonood, oh.
Baka maisauli yung anak ni Aling Miding.
Mayroon po siya nunal na malaki, bungal itong harapan.
Okay. Ano po ang mga diferensya niya sa pag-iisip?
Ang isip niya siguro mga isang taon lang siya.
Isang taon lang.
Opo.
Gaano pong katotoo na merong hindi magandang pangyayari na nangyari sa kanya? Totoo ho ba yun na ito eh naging biktima ng rape?
Opo.
Sa lugar ninyo?
Sa malapit sa amin.
O ano nangyari ho dun sa...
Umuwi siya sa bahay, duguan ng kanyang panty at palda.
Oho. Ikinuwento ba niya sa inyo?
Nakita ho namin.
Nakita ninyo? Kilala ninyo kung sinong gumawa nun?
Hindi.
Ah, hindi.
Total, nasa TV tayo. Tawagan niyo siya para kung nanonood man siya o yung kung sino man ang nakakaupo sa kanya. Tawagan niyo siya.
Ako po nananawagan kung mayroon kayo nakukupkup na bata na may nunal sa kanang kamay bungal, kung pwede ho, pakihatid nyo lang sa Barangay Valencia.
Saan po yung Barangay Valencia?
Quezon City po.
Yung kila
Sa
Saan ho lugar yan?
Mother Lily ba yan? Sa Valencia?
malapit sa Ortigas.
Kung sakasakali nga meron ho dyan, ano ho, na nakakaalam ng kinaroroonan ng batang ito. Nelda ang... Ay, teka muna. Ano ho ang tawag niyo sa kanya?
Diana.
Diana eh.
Jana. So pag Jana, Nagre-react siya. Pag sinabi mong Jana, alam niya na siya yon.
Pag tinawag mo siya Jana, lalapit sa'yo.
Aha. Ano ho ang tawag niya sa inyo?
Nanay.
Yan. Baka nga ho sakali, meron sa inyo dyan, ano, ha, na kumukupkop sa batang ito, o kay Nelda. Eh, mangyari lamang po, ipagbigay alam sa atin dito, no, sa GMA7, sa aming palatuntunan, nandiyan po sa inyong television screen sa aming telephone number. At kami na, tayo nang bahala, Joey, no, na
Oo, magpapatawa sana ako pero seryoso ito eh.
anong
Kasi si Jana natalo sa 30 days.
Oh!
Yun yun. Eh kaso,
Sana panalo tayo sa Janang ito.
oo.
Sana manalo tayo dito at mahanap talaga, mahanap si Nelda, no, ha?
Mahanap si Nelda, Jana. Jana, Nelda, si Nanay Miding nandito, ha?
Oo, oo. Oo. So, Nanay Miding, samahan natin ang dasal, no?
Uwi ka na. Oo.
Lagi po akong nagsisimba, yun lang ang dalangin ko na makauwi ng anak ko.
Aha. Malay ninyo, sa pamamagitan nito.
Alam mo, ito ayoko sanang tanong pa, idagdag eh.
Oo.
Si Nanay Miding daw, mas gusto pa niyang mamatay mauna yung anak niya kaysa sa kanya. Bakit ho ba?
Ba't naman, oh?
Sapagkat kung mauna yung anak ko, mailalagay ko sa magandang kalagayan na paglilibingan sa kanya. Eh kung mauna ako, kawawa ang anak ko.
Ah. Kawawa daw ang anak niya. Pati kami, puno na rin ng pag-asa na baka sakali makuha nga natin si Nelda.
Nanay Miding, para po sa inyo.
Ayan. Maraming salamat po sa pagpasyal ninyo dito sa aming palatuntunan.
Sige, sana'y... Sige ho, dyan lang ho kayo.
Hindi, upo muna kayo dyan. <laughs> Okay. Huwag ho kayong aalis, mga kaibigan. Samahan niyo nga kami ng dasal, ano, para nga kay Nelda. At nang sa ganun, eh, mapaligaya na natin, ano, si Nanay Miding. Magpapatuloy po ang Mel and Joey. Huwag kayong aalis dyan.